Okay, mapunta po ako kay Kuya. Kumusta po yung kondisyon niya? Ano daw po yung kondisyon po ni... Ang pangalan po niya?
Dwarfism daw po.
Nicolo?
Nicolo po.
Nicolo. Ano pong kondisyon po ni Nicolo?
Sabi po eh, dwarfism daw po siya eh.
Ah, ito yung bunso!
Bunso po siya.
Dito ka nga, bunso. Ito pala yung bunso.
Baby, halika rito. Ito po yung bunso.
Oh, ito yung bunsong kapatid.
Opo. Magkaklase po sila.
Ano pangalan niya? Gusto ko makilala yung pusa mo.
Nala.
Ha?
Nala.
Nana?
Tan Nala.
Gusto ko malakas.
Ganito.
Thank you po.
Ganito pa.
Ayun. Yun na ba yung pinakamalakas?
Lakas mo daw.
Pa.
Ay, yun yung malakas. Paano ka sumigaw? Kumari may nasunog na bahay. Ala, may sunog! Nanay! Paano ka sum- sumigaw?
Ano,
Ganun lang. <laughs> O, kumari ano, kumari nagbebenta ka ng ano, balot. Balot!
Balot.
Sige, mas malakas, di, hindi maririnig, hindi tayo makakabenta. Balot po!
Balot pa.
Balot po kayo dyan!
Balot na kayo dyan.
Ayun. Magandang hapon. Hello. Hello. Uh, ah, mag-bless ka.
Bless ka daw, baby.
Bless.
Bless ka.
God bless. Oh. Ano pangalan mo, kuya?
Ito Ito
Ha? Nicolo? Nicolo po ang pangalan niya. Nay, ano po pangalan niya, Nay?
Marian po. Nene po ang tawag sa amin.
Si... Si uh, Nanay Marian. Saan po yung asawa niyo?
Eh, wala po. Umalis po. Nag...
Mm. Bahay niyo to?
Opo.
Okay. Pwede ko bang ilagay ito sa'yo, Mike?
Pasok po kayo.
Ilagay ko lang dito, okay lang? Ang pogi ng anak niyo. Ah, sige, tuloy kami.
Pasok po kayo. Amara.
Pwede, pwede ko siyang buhatin?
Opo, sige po.
Pwedeng pa ano nga? Ah!
Eh, eh, uy, uwi na kita. <laughs> Ah, papasok kami.
Opo, sige po.
Saan po ngayon yung asawa niyo?
Ano po kasi yung hanap buhay ng asawa ko, minsan po ay nagtatari po siya.
Nagtatari.
Opo.
Ah, sabongero po?
Hindi naman po siya sabongero, <laughs> yun lang po yung trabaho yun po yung trabaho niya, eh, kailangan po araw a ay tatlong beses po sa isang ling
Joke lang po. Ah. Ibig ko sabihin sa sab- sabong.
Opo, dun po siya nagtatrabaho.
Mm. Ang isang tagatari, magkano po sahod po ng isang tagatari?
Depende po kasi sa ano, pagka po nanalo yung manok, may bayad, pagka po natalo, wala rin pong bayad.
Hmm. Hmm. Ilan taon na si tatay sa pagtatari po?
Siguro po mga seven years.
Seven years na.
Opo.
Magkano na po yung pinakamalaking dala, dalang pera na sahod po sa inyo ni tatay?
Minsan po isang libo gano'n.
one thousand a day. Hmm.
Hindi naman po a day yun, 'pag po nanalo lang.
Hmm. Paano kung natalo lagi?
Eh eh, wala pong bayad.
Hmm. Okay, mapunta po ako kay kuya. Kumusta po yung kondisyon niya? Ano daw po yung kondisyon po ni... Ang pangalan po niya?
Dwarfism daw po, Nicolo po.
Nicolo? Nicolo. Ano pong kondisyon po ni Nicolo?
Sabi po, eh, dwarfism daw po siya, eh.
Dwarfism. Ilan taon na po siya?
Nine po.
Nine. <clears throat> Nag-aaral po siya, di ba po?
Opo, grade two po.
Grade two. Gaano po kagaling sa school?
Eh, nag ngayon po nag-ano po siya, eh, nag-eight po siya, pang eight.
Hmm, ganun palakpakan naman si Kuya Nicolo.
Pang walo. Palakpak ka daw, baby.
Mm-hmm. Okay, san, ano yung paborito mong subject, Kuya Nicolo?
Ano daw yung paborito mo? Ha? Subject? Magsalita ka kasi. Sa math po siya maano, eh.
Hmm, ano yung paborito mong subject? Ha?
Ano daw?
Ba't wala kang pasok?
May ano po si Sir Alcris, eh, yung teacher nila. May ano po sa central meeting.
Hmm. Aba, may nakikita akong gwapo dun ah.
<chuckles> Ga-graduate.
Pwede po bang mahiram yung gwapong bata dun?
Opo.
Kagwapo namang bata nito. Sino ba to?
Sino daw yun? Ayun oh.
Sino ba tong gwapong bata na to?
Nahiya. Sino daw yan? Ako po.
Hmm. Huwag kang mahiya sa akin.
Mm.
Natatakot ka ba naka-face mask ako?
<chuckles> Di po kasi siya lumalabas masyado ng bahay, eh.
Ha? Kailan to, Nay?
No'n pong isang taon.
Hmm?
Ay, dalawang taon na po 'yan, daycare ano po siya.
Kinder.
Nay, pwede pa kwento sa amin, kumusta yung pagbubuntis niyo po kay Nicolo?
Ah, ano po 'yan 'no, eh, nung pinagbubuntis ko po siya nagpa-ultrasound po ako, walong buwan, ganyan na po siya. Sabi po sa'kin nung nag-u-ultrasound, hindi daw po lumaki, maliit po talaga. Sinabi na po sa'kin ganyang unano siya.
Mm.
Da tiyan ko po.
Ah, doon pa lang sa, sa tiyan niya pa lang po, alam na po nila na dwarfism po yung ano niya.
Opo. Oho.
Dwarfism.
Na hindi na po siya lalaki, maliliit daw po.
Mm.
Imbes na six centimeter daw po yung ano, eh, siya daw po two, two lang.
Nung linabas niyo po siya, gaano kaliit?
Ano po siya hindi naman maiksi, ganyan po kalaki siguro.
Mm.
Pero yung kilo po niya kasi mataba siya, eh, two point nine.
Ah.
Sa taba po yung ano niya, eh.
Doon ho sa pagsilang niyo po sa kanya, nakita po ba, makikita kagad na, ah, maliit yung, yun nga, tama nga po.
Opo, opo, maliit po.
Mm. Sa, maliit sa paa, ano.
Kaya po opo, maiiksi 'ala po siyang picture, eh.
May picture po kayo? Magkwento ka naman sa akin. Baka may gusto kang kwento sa, sa akin.
<chuckles>
Sige, magkwento ka sa akin.
Magkwento
Kwento ka kay Kuya Ram. Ha?
Thank you.
Ha?
Thank you.
Thank you daw.
<laughs> Hindi, magkwento ka.
<laughs> Magkuwento daw, ano ba ikukuwento mo, ha?
Baka may gusto kang ikwento sa akin.
Sino ba ikukuwento mo, yung pusa mo? Ha?
Ay, pu pusa mo ba yon?
<chuckles>
Man, anong pangalan ng pusa mo?
Ano daw pangalan ng pusa mo?
Ah,
Sabihin mo sa kanya.
Anong pangalan niya? Gusto ko makilala yung pusa mo.
Nala.
Ha?
Nala.
Nana?
Lan Nala.
Ano po pangalan ng pusa niya?
Nala.
Nala? Nala! At tawagin mo yung pusa mo para dito, tabi natin. Yeah.
Kunin mo daw si Nala.
Nala, dito. May gusto kong malaman. Ano daw pong cause, anong ano po kaya, bakit nagkakaroon ng ganon yung...
Hmm, yung ano daw po kasi baka daw po dito sa may goiter po kasi ako nung ipinagbuntis ko siya.
Ah, oh.
Kaya daw po hindi siguro siya nag-ano.
Wala po kayong lahi.
Wala po, eh, wala po kaming lahing
Hmm. Nung sabi po nung doktor na dwarfism yung ano nung anak niyo, ano pong, anong nasa isip po ninyo?
Hmm.
Anong naramdaman po niyo?
Wala Wala naman po, masaya masaya naman po ako at hmm, napapanood ko po sa T V.
Hmm.
Tapos, yung mga kapatid po niya, may kapatid po siya.
Eto po, eto po yung bunso.
Bunso, ilan po sila magkakapatid?
Apat po, yung isa po may asawa na. Tapo yung Siya lang po ang
Ah, apat po sila, siya lang. Nasaan po yung panganay?
Eh, may asawa na po yun, nasa Purok Uno po.
Hmm. Saan po yung, nandyan ba siya?
'Ala po.
Sino po yung kasunod?
Ay, andiyan po sa labas yun. Opo, yung pogi.
Ay, oo. Siguro.
<laughs> Yung eto po.
Tapos ikaw. Ah, ah, ito yung bunso.
Bunso po siya.
Dito ka nga, bunso. Ito pala yung bunso.
Baby, halika rito. Eto po yung bunso.
Oh, ito yung bunsong kapatid.
Opo, magkaklase po sila.
Oh, anong pangalan mo, ate?
An
Ha? Amara. Ang ganda ng pangalan ni Ate Amara. Ilang taon ka naman?
Seven po.
Seven. Okay. Magaling sa school?
Medyo po.
Medyo gaano mo pinagbubutihan naman?
Po.
With honor nung anong grade ka pala ngayon?
Two.
Grade two.
Teka lang.
With honor ka ba?
Hindi po.
With honor ka baby, pang six ka, eh.
Um, pan six ka.
<laughs>
Okay, good job. Ba't mo pinagbubutihan ang pag-aaral mo?
Sabihin mo.
<laughs> Tawa si kuya.
Para tuturuan mo si kuya.
Para tuturuan ko po yung kuya ko.
Hmm. Ba't ano ba kayo? Um, close ba kayo magkapatid?
La
Paano kayo maglaro?
Hmm.
Eh, ang tahimik eh. Ayaw akong kausapin, ayaw magkwento sa akin eh. Ito yung ano, sumunod sa panganay.
Opo.
Okay. Ang pangalan mo, kuya?
Angelo Gamboa po.
Hmm, ilan taon ka na?
twenty-three po, twenty-three.
twenty-three. Ano, tapos na sa pag-aaral?
Tapos na po.
Anong, ano mo, kurso mo?
Ano po, agricultural engineering.
Hmm, kumusta ngayon?
Um, ano po, wala pang, wala pa pong work, kakatapos ng, ng kontrata.
Kakatapos lang. Kailan?
Nung December po.
December. Okay, congratulations. Congratulations po, Nay.
Hmm.
Okay, ano yung plano mo ngayon?
Ang ngayon po eh, um, nagre-ready pa lang po ako sa board exam eh.
O pagbutihan mo ha.
Opo.
Okay, ba't kailangan natin pagbutihan yung pag-aaral natin?
Para po kami po kasi hindi naman po ka- ganun ka-stable kumita si Papa tsaka si Mama. So, kailangan ko pong pagbutihan para po makatulong sa kanila.
Mm. Okay, good job. Siyempre mas matanda ka, no? Nung nalaman mong ano, yung bunsong, ay yung kapatid nyo, ganyan.
Medyo na ano ka ba, ganun?
Opo, kasi ano po, eh, ang layo po kasi ng gap namin.
Mm.
So, ano, um, para pong nabigla siyempre natakot din para sa kanya kasi hindi siya normal, yun po.
Mm. Paano mo siya linalaro?
Ang ano po sa ano po kasi siya sa'kin, eh, para pong anak ko na rin po gano'n, sa'kin po kasi siya lumaki.
Mm.
So ayun po, madalas po kaming magkasama.
Si nanay, wait lang. Ba't pa, para ho kayo naluluha?
<laughs> Ala ho.
Bali ilang ano ka na? Ilang buwan ka ng ah, bakasyon?
Um, ano pa lang po halos one month pa lang po.
One month. Pero pagka tumatagal, parang feeling mo parang ano eh, no?
Opo, nandun po yung pressure.
Mm. Kasi, siyempre si mama at papa mo, naramdaman ko lahat yan eh. Yung ah, ah, pinatapos ka, pinag-aral ka, dapat ikaw naman, ganun. Parang, pero naniniwala naman ako, basta nandyan ang ating Diyos sa puso mo at nagsipag ka, iga-guide ka niya. Mm. Gusto kong magbigay ka ng payo sa mga kabataan ngayon, kuya.
Um Mapapayo ko lang po sa kanila is ano po, yun nga po, yung since meron naman pong libreng pag-aaral, ano po, work hard na lang din po para sa kanila. Mag-aral na lang din po ng mabuti kahit parang hindi gano'n ka-smart, hindi, um, pero konting sipag lang din po.
Mm. Mm.
Tas, um, kung sakali mang mat makatapos po sila, 'wag na 'wag po nilang kakalimutan yung mga magulang nila. Yun lang po.
Mm. Ba't ka parang maiyak doon?
<chuckles> Kasi po ano, since sila mama nga po hindi na hindi na po gano'n kalakas kamukha ng dati. So, kailangan ko pong makapagtapos tapos po maka ah, puma pumasa po.
Mm.
Para po makapagtrabaho na.
Mm.
Para po hindi na po sila nahihirapan. Yun lang po, kasi po sila si mama ganyan medyo hindi na po kaya, tapos si papa po nagkasakit pa last year. Yun nga po, kailangan ko na pong maghanap makatapos po tapos po makapagtrabaho na agad para po mapas masuportahan na po sila.
Mm. Mm.
Yun lang po.
Message mo kay mama mo. Naiyak si mama mo. Tignan mo si mama mo.
Oo. <chuckles> Ah, ma.
Tignan mo si mama mo.
<laughs>
Gaano ka kayo, gaano kayo ka-close mama mo?
Hindi po kasi ako showy na ano, tao, hindi po ako mapag-express.
Hmm.
Kaya ka kala baka po minsan ay mai-misinterpret po nila na ang sungit-sungit ko, ganyan.
Naiyak si nanay.
Pero hindi po kasi ako mapag-express sa kanila, eh.
Hmm.
So, yun lang. Alam po nila na mahal na mahal ko po sila, ganyan, na <laughs> na kahit kailan since, um, yung mga pangarap ko po, ah, palagi po silang kasama dun.
Tignan mo sa mata si nanay. Huwag tayong maiyak.
Yun lang po. Ah, mahal ko po sila, yun nga po.
Kailan yung huling kiss mo kay mama mo?
<chuckles> Matagal na po siguro mga seven years old pa lang po ako, gano'n po.
Grabe ka naman, pinagkait mo naman yon. Kailan mo gagawin po yung pag-kiss? Pagka naluwas ka ba, hindi ka nag-kiss at saka bless?
Hindi po.
Hindi ba nila deserve yun?
Deserve naman po, kaya lang po.
O gawin mo na ngayon, gusto kong makita.
<chuckles>
Kiss mo lang sa...
<laughs>
Oh, masarap di ba sa pakiramdam? Oh, anong naramdaman mo, Nay?
Wala po, masaya lang po.
Oh, ang sarap po sa pakiramdam yung kiss ng anak na, Nay.
O opo.
Sabi nga nila, kailan ba natin gagawin yun? Anong naramdaman mo pag kiss mo kay mama mo?
Medyo gumaan po yung pakiramdam. Masaya po, masaya.
Yun.
Nailabas, eh, ano eh, kasi dama ko, eh, yung gusto niyang masabi hindi niya masabi kaya lumuha siya para mailabas lahat yun, nabawasan.
Oo. Ah.
Mm. Nabawasan gusto niyang, ah, masabi yung gusto niya.
Nay, kayo, ano pong gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Masayang-masaya kalooban niya.
Mm.
Gano'n din po, masaya rin po ako.
Tignan mo sa mata si mama mo.
<laughs> At mahal pala ako ng anak ko. <laughs>
O, tignan mo, hindi alam na mama yun.
Akala ko po kasi napakasungit at napakasuplado ng anak ko na 'yan kasi.
Hmm? Para po akong maiyak sa inyo.
<chuckles>
Eh, may nagsasabi ho ba suplado yung anak niya? Alam ko naman talaga kahit hindi niya sabihin ano, eh, may pangarap siya eh, ang,
Opo.
Hmm.
ah, uunahin niya opportunity niya yung makatapos siya ng
Opo, kasi po hin hindi talaga lumalabas ng bahay ang mga anak ko, dito lang po talaga sila.
Ah.
Kahit po 'yang lalaki ko na 'yan, hindi siya lumalabas ng bahay kundi lang pupunta ng eskuwelahan.
Hmm. Masaya po ako, parang ako yung gumaan yung pakiramdam. Na nalaman ng mama mo na mahal mo pala sila. Kay papa mo. Nasaan si papa mo ngayon, sa trabaho ba?
Op
Opo.
Ah, mapapanood ng papa mo 'to.
<chuckles>
I-surprise mo na lang anong gusto mo sabihin kay papa mo.
Gano'n din po.
Hmm.
Na mahal mahal din mahal ko din po sila, kamukha po ng kay mama. Alam naman po nila yun.
Nay, sa ngayon ano bang nararamdaman niyo? Maliban dito, masakit masakit po ba 'to o
Dito po wala po akong nararamdaman, yun nga lang pong dati po kasi nakakapag-drive ako, nakakapagsulat ako ng maayos. Ngayon po kasi parang naninigas yung mga ganito ko, yung kalahati po buhat nung
Ah.
No'n lang pong December na yun.
Mm.
Dati po kasi, eh, lahat nagagawa ko ng ano, eh, ngayon po hindi na talaga.
Mm.
Madali na po akong mapagod.
Mm. So, si tatay lang ang nagtatrabaho ngayon, di ba kuya?
Opo.
<coughs> Bukas po ba may pasok po sila?
Ala po, eh, 'ala pa po si sir. Wala pa rin po yung teacher niya. Sige, magbihis ka daw.
Kailan po yung pasok po nila?
Monday po.
Monday.
Opo. Oh, magbihis ka na nito. Hmm.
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 Mm. Ay, hindi ho niya kaya mag-isa yun? Na hindi niya po kaya mag-isa dun?
Opo, 'pag po ano nahihirapan po siya kasi po nakatingala lang siya, eh.
Ah, nahirapan siya dun. Mm.
Ayan. Hindi niya nakikita yung mga
Kinakapa.
Oo, kinakapa lang.
Hmm, pagka pala hanggang diyan po nagagawa niyo na?
Mhm. Yung pong pagsho-short minsan nahihirapan din po siya.
Ayan o.
Ay, baliktad nga.
Ang galing, ah.
Anong susunod na gagawin mo?
Eh, paano sa akin ka na lang?
<chuckles>
Iuwi na lang kita dun sa promised land. Iuwi na lang kita?
<chuckles>
Love mo ba si mama at papa mo? Love mo ba si mama at papa?
Nak
Yung mga kapatid mo, love mo? Lakasan mo ang boses. Love mo ba si mama at papa? Ano pong tawag sa inyo?
Mama po.
Love mo ba si mama?
Opo.
Si papa?
Opo.
Yung mga kapatid mo, love mo rin ba sila?
Kuya Bitoy.
Opo.
Hmm. Okey. Pero ang galing mo sa school.
Hmm. Kung tatanungin kita, may gusto ka bang pabili sa akin? Hmm?
Opo.
Ano? Sige, ano yun? Wag lang bahay at lupa, may bahay naman kayo.
<laughs> Sabihin mo, ano daw gusto mong pabili? Ano? Lakas mo, sabihin mo daw.
Hmm, sabihin mo sa akin.
Okay.
Kotse.
Ah, gusto mong kotse. Anong kotse? Yung malaking kotse?
Ot <laughs>
Anong ano? Kotse ba yung malaki? Laruan ba sinasabi mo? Laruan na kotse? Ano ba?
Lakas mo, magsalita ka.
Pwede naman yung ano, ano, kotseng malaki, kotseng maliit?
Ano
Maliit na auto.
Ano?
Maliit na auto.
Ah, ah, laruan. Ah, buti naman laruan lang.
<laughs>
Kinabahan ako doon.
Hiniling niya na din yang laruang kotse na 'yan.
Ah, okay. Okay, dahil ano, dahil pinagbubutihan mo yung pag-aaral mo, may regalo ako sa'yo. May regalo ako sa'yo, ha? Pinagbubutihan mo pag-aaral mo, ha? Okay. Anong bibilin mo dito pag binigyan kitang pera? Ha? Anong bibilin mo, kuya? Anong gusto mong bilhin? Ha, kuya? Anong pabibili mo kay mama mo? Ha? Ah, anong gusto mong pabili?
Ano daw bibilhin mo, baby?
Hmm?
Okay.
Ano po?
Lakas mo.
Okay.
Kotse?
<laughs> Talagang bibili siya ng kot
Ah, gusto niya kotse. Sige, bibili na, bibilang kitang kotse. Gusto mo? Okay, wag mo nang, wag mo na gagastusin yan, ha? Anong gusto mo sabihin kay God? Kasi galing yan kay God.
Ganito.
Gusto ko malakas.
Ganito.
Thank you po.
Ganito pa.
Ayun. Yun na ba yung pinakamalakas?
Lakas mo daw.
Pa.
Ay, yun yung malakas. Paano ka sumigaw? Kumari may nasunog na bahay. Ala, may sunog! Nanay! Paano ka sum- sumigaw?
Ano nunugay.
Ganun lang.
<laughs>
<laughs> O kumare, ano, kumare nagbebenta ka ng ano, balot. Balot!
Balot.
Sige, mas malakas, hindi, hindi maririnig, hindi tayo makakabenta. Balot po!
Balik na!
Balot po kayo dyan!
Balik na kayo dyan!
Ayun. O, kumari nagbebenta ka naman si Charon. Si Charon po kayo dyan!
Isa lang pong pa dyan.
Galing mo pala eh. Kala ko hindi kita mapapasalita eh.
<laughs>
Eh baka naman porke may pera, nagsalita ka na.
<laughs>
<laughs> Abot mo kay mama isa-isa. Ayun, ibibigay niya Kuya August. Ibibigay niya na kay mama. Sige, bilangin mo isa-isa kay mama mo.
Bilangin mo daw, baby.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen,
Forty.
Ilan?
Ilan daw?
fifteen.
thirteen. Oh, galing mo mag thirteen pieces.
Thirteen ba? Ilan?
Pinampaypay ang pera. <laughs>
<laughs> Nainitan. Ilan ba?
Tan.
Thirteen ba?
Okay. Ibib- ibibigay mo na ba kay mama mo? O bigay mo na kay mama mo isa-isa. <laughs> Para ayaw ibigay kay mama mo.
<laughs> Ayaw, <laughs> ayaw akong bigyan ng pera.
Ah, sige, bigay mo kay mama mo isa-isa, ganyan.
Bi- bibigay mo ba sa akin yan? Ha?
Bibili siya ng gamot.
Ako, nakataas yung kilay.
Mm. Sige na.
Bibigay mo ba sa akin yan?
Ibibigay.
Bibigay mo ba sa akin? Hmm.
Oh, good job. Yun. Binigay kay ano. Okay, so paano? Ingat ka. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo, ha? Ano sasabihin kay God?
Ito pa.
Oh, welcome. Okay. Good job. Maganda yan. Pinagbubuti mo yung pag-aaral mo, ha, Nay?
Opo.
Paano? Salamat po. Okay, bye. Okay, tingnan mo naman yun. Oh. Dito ko lang siya kaTechRam, oh. O, teka, ganyan ka nga. Sa akin. Tapos tinginan tayo. Okay, tapos ganun. Okay, good job. Welcome po. Bilis! <laughs>